Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si Ate Stella ninyo sa harap ng kamera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman, ano mapagkunan nyo kaunti man lang ng idea. Guys, pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers ko sa buong mundo. At dyan sa Pilipinas, maraming maraming salamat sa walang sawang pakikipanood sa aking maliit na channel. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa aking i-explore na mga bagong impormasyon. Maraming maraming salamat. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Tinanggal ko na ang mga intro ko para mas madaling matapos. At doon sa may nagtanong, ang buhok ko ba daw ay pinutol ko? Hindi po. Nakaano yan dahil super init lang po dito sa Japan din. Kaya parati kong tinataas lang po yan. <laughs> Oh, ayan guys, balik na tayo sa ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang bakit kailangan mong magsarili, no? So, bakit nga ba kailangan mong magsarili o mag-solo play? So, yan po yung pag-uusapan natin, guys. Alam ba natin na mga lalaki at mga babae ay may nagsusolo play din? Baka akala ng mga ibang lalaki is hindi nagano ang mga kababaihan. Hindi po. Kahit kaming mga kababaihan ay nagsasarili din po kami. No? Kaya tanggalin nyo na sa isip nyo na ang mga babae ay hindi rin nagsasarili. Ang tawag dito. Isipin nyo na rin na meron din. Siguro naman meron din sigurong hindi nagsasarili. Pero talagang marami din, no? Isa na po ako doon. So, yan po yung pag-uusapan natin, no? So, bakit nga ba kailangan mong magsarili o mag-solo play na tinatawag, no? Kailangan mo dahil matutulungan ka ng masturbasyon na malaman kung ano ang gusto mo at hindi mo gusto kapag ikaw ay makipagtalik, no? Malalaman mo rin kung ano ang dapat mong gawin at hindi dapat. So, ayan po guys, yung number 1 natin na matutulungan ka sa paraan ng pag-masturbate o pagsasarili, no? Dahil halimbawa, pag direct na lang, na parati na lang talik, tapos hindi pa gaano nakikipagtalik, hindi natin malalaman sa ating katawan kung ano yung mga dapat na Sabihin natin na, oh, dito ang masarap, dito ayaw ko dito, ganito, ganyan. So, meron pong ganyan, lalong-lalo na po kung ang babae o lalaki ay walang gaanong karanasan. So, ano pa siya, hindi pa niya gaanong nalalaman kung ano yung mga hindi niya gusto at ginagawa niya, no? Pero kapag ikaw ay regular na magsasarili o masturbasyon sa sarili mo, dahan-dahan mong malalaman ang mga bagay-bagay sa iyong katawan, kung paano, kung ano ang mga dapat gawin o hindi gawin, no? O ano yung mga gusto at ayaw mo kapag ikaw ay aktwal na makipagtalik na sa iyong mahal sa buhay. So, yan po yung number 1 na matutulungan ka, no, ng pagsasarili. So, yung number 2 naman natin, ang paggalugad sa iyong katawan at pag-aaral kung paano bigyan ang iyong sarili ng sexual na kasiyahan ay maaring magbigay ng kapangyarihan at makatulong din na mapabuti ang imahe ng iyong katawan. So, ano nga ba ito, no? So, habang ginagalugad mo ang iyong katawan o pinag-aaralan mo paano bigyan ang kasiya ang sarili ng sexual na kaligayahan. So, malalaman mo lahat yon kung ano-ano yung mga pinipisil mo, kung ano-ano yung mga kinakalikot mo sa katawan mo na alam mong magpapaligaya sa'yo. Ikaw lang po ang nakakaalam kung ano ba yung dapat mong hawakan o ano ba yung mga dapat mong gawin sa mga masisilang bagay na magbibigay ng libog o pagnanasa sa iyong sarili at para ikaw ay makaraos o magkaroon ka ng orgasm, no, na tinatawag. So yan po yung number 2, no? Ang pag-aralan ang iyong katawan para mabigyan ang sariling sexual na kaligayahan o kasiyahan. So yan po yung number 2. At ang number 3 naman, ang masturbasyon ay nakakatulong po doon sa mga may problema sa sexual na magkarelasyon. So, ito rin po, no? Na kapag halimbawa may mga problema kayo, yun na nga, sinabi ko na doon sa number 1 na kapag ano yung mga dapat na hindi gawin o ano yung mga dapat na anong gusto mo, na dapat na sabihin mo. Pero yun nga lang, dahil maraming mahiyain, lalo na sa mga kababaihan, mahiyain po kami. Pero alam nyo guys, kapag parati tayong regular tayong nagsasarili o nagsusulo play, no?
May tendency na yung ano, kahiya, yung mahiya tayo ay medyo ano siya, yung tawag dito, yung hindi naman sa totally makakatanggal, pero matanggal, pero yun nga lang, matawag dito, yung maisip mo na dahil gusto mong magpalabas, no? Kaya wala na sa sarili mo na, sige, mahiya pa ako, kundi dahil na nga doon sa tulong ng regular na pagbabati mo, doon, malaking tulong po yun na medyo yung maglakas loob po tayo na masabi natin ang ating mga gustong ipagawa sa ating mga partner. So yan po yung number 3, no, na ang masturbasyon ay nakakatulong sa may mga sexual na magkarelasyon, no? So yan po yung dapat gawin natin. Mag-solo play ka para kung ano yung mga hindi nyo nagagawa doon sa actual na ano talik ng iyong kapartner, doon mo siya i-discover mo siya sa paraan na ikaw lang mag-isa. So ayan po yung no, number 3. At ang yung panglas naman natin, ang pagsasarili ay nakakatulong doon sa may mga babaeng sobrang mahiyain. Ito na nga, sa actual na pakikipagtalik. Kapag ikaw ay parating nagsasarili, magkakaroon ka ng confidence o self-esteem sa sarili mo. Yan na nga yung sinabi ko sa number, ano no, sa number 2, na kapag ikaw ay regular na nagsasarili o nasusulo flight, o solo play, not flight. <laughs> No? Ay maano mo yung ano mo, yung magkakaroon ka ng self-esteem, yung kumpiyansa kung sa Tagalog. Kasi nga, dahil doon mo na, maano mo na eh, mawala na yung ano mo, yung hiya mo. Dahil ikaw na mismo yung nakakadiskubre kung ano ang mga bagay na dapat mong ipagawa sa iyong partner sa actual na ano, sa actual na talik, no? So hindi ka na mahihiya dahil meron ka ng mga experiences kung paano, kung saan, wag mong gawin ito. Ikaw yung nakakaalam ng katawan mo na hindi po pwede dito dahil masakit, wag ganito dahil ganito, ganito. So yan po yung number 4, no? Ang pagsasarili ay nakakatulong doon sa mga babaeng sobrang mahiyain sa aktwal na pakikipagtalik. Kapag ikaw ay parating nagsasarili, magkakaroon ka ng self-confidence na tinatawag o self-esteem sa sarili mo. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang aking isa na namang vlog ngayong araw na ito. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod kong mga video ay masubaybayan nyo. Maraming salamat sa araw na ito. Sayonara! Bye-bye!